Hi guys, mga na ta kay daghan kay kong gutom kay daghan kay kong trabaho karong adlaw. Atong sudan guys, oh. Ginisang sitaw. Gutom kay guys ay.
Alin lang nako diri kay para
Ah, oras diri guys, alas diyes sa buntag. Mga taod-taod mumata na pud akong amo, musaka na pud ko sa taas guys kay limpyo na pud ta dito sa iyang kwarto. Kaon sa ko guys ha, bye-bye. Labas na ta guys no. Antos ta guys ba? Oo, nagpa man ako guys. Oh, nagpaikot na ko guys no. Maglaba ko guys no kay naa pa ko'y lakaw karo. Ay, hala mali mali sabon akong gigamit. Istos ka. Guys, nagkamali-mali na guys no.
Marites guys.
Dara day guys, atong sabon guys oh. Dara day guys oh. Hoy. Para sa mga abaya guys ba. Magpaspas taglaba guys kay daghan pa tang trabaho guys no. Mana day kog limpyo sakyanan guys tora dito guys oh. Tara. Hi guys. Karon guys, maadto ta sa panggobyerno nga opisina kay ang ato na pong trabaho karon guys, mag-renew ta og sakyanan. So mao man na trabaho man nato guys, magmatutag ka ng kanang kuan opisina mag-renew ta oh. Mat- Mo ni naka-spotting ko guys. Oy, inform mo na ako guys akong kuan guys no. Kuan din ni guys no kani. Ako kani siya five oh no, one dirham from Ukay Ukay. Og ang akong ug ang akong ug ang akong ug ang akong pantalon kay five dirham. Parehas five dirham ra from Bakla, doli Baclaran, mura siya Baclaran. So karon guys, adto na ta, mulakaw na ta. Kay udto na mo na kuan, wala na ba tayo nalimtan guys, murag wala na. So mangadto na ta guys no. Mo nag atong gilimpyuhan guys no. Nasakyanan. Chick siga dan guys. <laughs> Ug mo ni siya nga sakyanan atong i-renew guys ba. Mo ni siya nga sakyanan ng atong i-renew kay murag na kuan na mag na expire nang iyang molkiya. Molkiya man na tawag dara guys, ang iyang molkiya. Kung tan-awon kay na expire na gyud. Expire nang iyang molkiya langga. So mao ni expire na gyud langga oh. November, ah, ato pang October dahil ni siya na expire. Na expire atong October ten dahil karon naa po siya expiration og November. So mao ni langga no. Mao ni magpa-renew ta langga no. So ana Nissan, ano siya langga? Nissan Platinum. Kuan ni siya? Kanus ani siya nga kuan? Model. Diri man na makita langga ang model langga oh.
Langga, mahirap na jud, di na kay ko kakita langga ba. Adara ang model langga oh. Gikan siya sa Japan langga. Model two thousand fourteen dai langga. Oh, dara langga oh, two thousand fourteen ang model. So ano na nga ron? Hala, ten years na siya langga no, pero ten years na siya langga, pero ang mga plastic langga wa pag yun na siya natangtang langga kay akong akong amo gyud langga, perti gyud langga ka kakuan jud sa sakyan na niya langga oy, kanang di gyud siya gusto nga tangtangan og kuan og kanang mga plastic. So naara gyud ang mga plastic langga. So karon magpa-andar na ta langga. Automatic. <laughs> Ah yeah. Automatic langga ba? Automatic ang tanan langga oy, di man ta kabalo mo drive og manual god langga. Ato pa nang pag-aralan pa nato na langga no. Ang manual. Asa naman to ang kuan? Sige na. So, magpa-easy ta langga. Easy. Okay. Pwede sington diri sa sulod langga kay init kayo ang panahon. Ah, sige na langga. Biyahe na ta langga. Og magbiyahe na ta guys. I hope nga dili siya matumba ang atong cellphone. Pag matumba siya, ma-end po ng atong video nga pang content ra god. Okay ko. Hindi na tatangtangan atong bagay guys eh. Ay, ko. Ito na nga sinasabi ko guys, natumba na nga. Og naabot na ta dire guys no. Nangisa ta guys kay basig bawal ang video video bitaw dito guys. Nangisa ta. Oh my god guys, may problema tayo guys. Card kasi ang ano ngayon guys, magbayad. Wala man tayong card guys. Ano man, cash man ang dala natin. Agoy, may pulis guys. Oh. Ingat, hindi tayo mag-video guys, ba mamahuli tayo guys. It, dito na guys ang ano, mag-testing pa pala guys. Mag-testing pa pala muna guys bago ang ano, tawag na ito, renew. So mag-testing sa guys di kasi ano, bago ko tayo mag kwento ko sa inyo guys ha. Bago pala dito mag-renew guys, maka-renew. Mag i-test po, i-test mo muna yung sakyanan guys kung okay ba, mga wala bang mga aberya-aberya diyan.
Tapos alam niyo guys, pag ano tayo guys, kanang kanang bitang na-expire na yung ano guys ba, yung yung Mulukiya. Ito yung Mulukiya tawag guys ba, ito oh, yung card oh. Ito ito yung Mulukiya na si tawag guys, yan yung Mulukiya yung card, yung yung ano. Pag na-expire na yun guys no, na hindi tayo nakapag-renew na ano na na, na, na ano na nalagpas na guys. Alam niyo guys, hindi yan pwede patakbuhin yung sasakyan dito guys kahit pupunta pa tayo dito sa sa, sa opisina para mag-renew or mag-testing, patakbuhin hindi guys. Anuhin yan, isa kaya ng ano guys, isa kaya ng recovery. Recovery guys, yung tawag dito, yung magkarga ng masasakyan. Sa atin yan, tawag yan, Ricker. Ricker. Ricker <laughs> daw. Apat, ewan ko guys, ang tawag yan. Basta ganyan yan. Kasi mag ano na tayo guys, baka sitahin tayo ng ni, ni gwapong kuya guys. Sige na. Uh, nya na po guys. Sa, sa loob guys, hindi na pwede mag-video guys. Bawal na. So, dito, hanggang dito na lang guys. Mamaya ulit. Bye! Salasya ang alho ambe. Sa maning akong mga kuan. Oy, tama na, buot-buot pug butang.
Nakaani oy.
Ang alho. <laughs> Hey.
thirty?
Seconds. Man atog natog palansa guys. Magdurog na po tag haris ani guys. Di man ko na ingon na naon, nakitudloan ako ana ang rao. Tudloan na gani nga kuan kay maglihok-lihok ko gano'n. Tudloan na gani nga kuan ra sa kamot. Kaduol man nga perting aso-aso.
De.
Saman.
Lawan, ulawan. Wa na na
Perting singota guys. Bale. Bale gud magdurog og haris guys. Perting singuta, maligo gyud ta sa singot guys. Gisingot po ka? Gisingot po siya guys oy. Kani durog po na siya guys. <laughs> Apil pa na siya durog. Taklobi kay mubugnaw. Perting singuta guys. Grabe.
Naunsa naman na, namugnaw na.
Itakloba na.
Hala.
Ulti. Bisan mag bisan magkampat ra ta og kamunggay, mag-video gyud ta ani no. May na lang. May na lang mga memories.
Lang! O lang! Prituhan na to atong kuan lang, atong partner sa atong nakita man ni guys, tara guys oh. Kana guys, mana atong gataan, magata taan ni guys no. Gataan nato na upo og kamunggay din gataan nato no.
Kana si Lolo?
La pa ay sag pagprito kay moagi pa to, to pa dito nag muni-muni pa si Lolo. Wala ay. Magata ta og kamunggay guys nga naay balantiyong. Tong pamahaw guys no. Mamahaw taglami guys. Para dili ta sa puton kay hindi ba ta ka pamahaw guys. Gutmo na ba ta guys no kay sa puton ta. Ato na day nag-andar na day. <laughs> Pastilan ang mga mata guys. Magata ta guys no. Kampat ta kamunggay. Mina lang ni guys, makakuha tag vitamin sa ani guys no. Ah. Dili ra gini siya mahaplos. Ano na to kalamunggay guys para lami. So baka na to na siya sinugba guys. Daghan naman ko ano ni guys uy. Kauno na to apil hasta kuan guys uy. Hasta Diara guys ang atong utan nga kamunggay, isa ka sakong kamunggay. Mamahaw na ta ninyo. Lami nga kamunggay. Ang sudan. Meron tayong daing. Ito na ang partner nato sa atoang sa atoang ginataang malunggay og opo balantiyong. Daing nga galunggong.
Ali, kailangan tagsa-tagsa ka buka aron kakaon ko anak. Hindi ka buka.